Ayan guys, patayo tayo ako at may nabili guys. Sa totoo lang guys, ito talaga ang gusto kong lagayan ng mga toyo. Tapos, nung in-order ko to guys, sa ano, sa, sa F B ko to in-order guys, hindi sa Shopee. Ano, iba't ibang kulay yung ganito. Eh, yun sana yung gusto ko. Kaso nga lang, ang dumating puro ganito. Hindi ko pala nabasa yung ipinost ng kakilala ko na nagtitinda ng ganito. May nakalagay, ran, ram, ran, ram, ramdom? Ramdom ba yun? Kuma, ran, random ang nakalagay. Hindi ko nabasa. Ibig sabihin, kung ano lang pala yung i-deliver, yun lang matatanggap mo. Kaya eh, puro ganito ang dumating sa akin. Kaya gusto ko pa naman sana yun yung may kulay. Ito talaga yung gusto ko guys nung una. Kaso nga lang, yung anak ko kasi, siya ang unang umorder nito. Kaya sabi ko, sige, order mo na rin ako. Ayun, gusto ko siya guys kasi medyo malapad yung ganito oh. Ayan oh. Medyo malapad. Ayan. Ayan guys. So, panibagong gamit ko na naman guys. Ayan guys, so may nakalagay na sticker sa loob. Kung ano yung ilalagay mo. Yung pangalan na ilalagay mo dito. Kunwari, patis, toyo. Ayan. Hindi ko alam guys kung lahat ay mayroong ganito. Sticker. May sticker na siyang ano. Bali, apat kasi yung binili ko guys. Ayan guys. Pasensya na kayo guys, paulit-ulit yung aking vlog guys. Gusto ko lang i-share yung mga nabibili ko kasi ano guys, yung mga gamit. Natutuwa lang kasi ako i-share guys kasi nakakabili ako ng gamit ng dahil sa tubo ko sa tindahan. Ayan guys. Kaso nga lang guys, ano, hindi ko pa na-order yung patungan nito na ano, yung bakal. Sabi ko sa anak ko, i-order na ako sa Shopee ng ano, ng patungan nito. Nasa ano lang siya, nasa two hundred, ah, three hundred thirty. three hundred thirty yung napili ko kasi para medyo malaki. Kasi marami akong ilalagay. Mayroon kasing maliit, ano lang siya, one mahigit. Tapos yung medyo malaki, two hundred mahigit. Tapos yung three hundred mahigit yung napili ko. Hindi pa ako na-order ng anak ko. Ayun guys, oh. Lahat pala ng bawat nito, mayroon siyang nakalagay na sticker. Bali, apat, toyo, mantika, ah, patis, suka. Buti na lang bawat isa nito guys, mayroong ganito kasi sticker lang siya. Pag hinugasan mo, may pangpalit ka. Kahit dalawang beses mo mahugasan lang, may pangpalit na ako. Siguro kailangan to ilagay o kasi para hindi lumuwag. Pangit naman. Maluwag itong isa guys, oh. Maluwag siya. Ayan. Kailangan niya siguro ito ilagay doon. Oh. Maluwag kasi. Ayan, oh. Panglagay nga siguro ito guys. Kasi maluwag. Hindi maganda itong isang takip na to guys. Panglagay nga siguro ito. Ayan. Samantala ito isang ganyan lang guys, oh. Kailangan nga siguro ilagay yung bilog. Ito, may bilog kasi siya nakalagay, oh.
Ayan, kailangan pala ilagay yung ano guys, yung guma na plastic. Ayan guys, so ito yung aking lagayan ng mga ano guys, mga toyo at ano, toyo at mga mga condom mga condiments ko guys. Ayan. Maganda sana guys kung iba't ibang kulay yung takip guys. Inaasahan ko talaga guys na iba't ibang kulay ito. Ayan guys. Pasensya na kayo guys sa vlog kung paulit-ulit guys. Pero okay lang naman guys, diba? Iba't ibang gamit naman yung naiba. Ayan guys, yun lang ang vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood guys. Sana huwag kayo magsawa sa panood ng mga video ko guys. Yan lang guys, yun lang share ko guys. Maraming salamat guys. Ayaw ko na kasi nung una kong binili guys. Ito yung una kong binili guys. Oh. Maganda sana ito guys kasi oh, may pangalan na siyang nakalagay. Ayan. Ayan, may nakalagay na siyang pangalan. Pero yung binili kong bago guys, mayroon din. Kaso nga lang, sticker siya yung ilalagay mo. Kaya naman na ayaw ko dito guys kasi ano, maliit yung ganito oh. Masyadong maliit. Ito, ibibigay ko na lang to dun sa anak kong may asawa. Ayan. Tatlo lang kasi ito guys. Kulang pa ng isa. Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng bago kasi ang gusto ko talaga ito. Itong bago kong bili. Ano na naman ito guys, panibagong gamit na naman guys. Malakas ang loob ko bumili nito guys kasi gawa ng ano, ah, mura lang naman. Eh, kayang-kaya ko naman bumili kasi yung tubo ko sa tindahan guys, ano, yung minsan tumutubo ko sandaan mahigit, minsan nasa eighty lang yung tubo ko eh. Ang bili ko lang naman nito guys, one forty. Kaya malakas ang loob ko na lagi nabili ng gamit sa bahay. Okay lang yun guys. Kasi tinutubo ko naman sa tindahan itong binibili ko. Kaya okay lang na bumili ako ng bumili. Saglit lang! Eh, bumili lang guys. Saglit lang guys. Good morning guys. Ito na naman ako guys. Papakita ko na naman sa inyo yung napamili ko. Ha?
Oo. Ate Emma, magsisimula na ako. Nandito na naman ako guys. Papakita ko na naman sa inyo yung, uh, isi-share ko na naman sa inyo yung napamili ko guys. Kagabi pa ito guys. Ngayon ko lang umaga na ano, ma-vlog. Sa totoo lang guys, gabi-gabi talaga ako namimili guys. Kaya araw-araw ako lagi may ma-share sa inyo kahit paulit-ulit. Bumili ako kagabi ng ano, uh, apat na kanto na sweet. Ayan. Mabenta kasi sa akin to guys. Apat na kanto na sweet. Tapos, yung Marlboro guys, araw-araw din ako nabili nito. Kasi hindi naman ako pwede bumili ng marami at wala akong budget guys. Pinapaikot-ikot ko lang yung laman ng tindahan ko. Bumili ako kagabi ng dalawang Camel. Tuwing gabi guys, bumibili ako ng dalawang Camel na uubos to lagi tuwing gabi. Tapos Marlboro, ano, Marlboro puti. Itong Camel guys, ito lagi ang nauubos. Ito. Tuwing pangalawa ako namimili nito. Ah, meron pa pala ako nito Mighty guys, oh. Mabilis sa akin ngayon to guys kasi ngayon kapitbahay ko may nagpapagawa ng bahay. Kaya mabilis sa akin to ngayon. Pero hanggang ngayon na lang gagawa sila guys. Kaya hanggang ngayon na lang din ito. Tapos isang habang ano, isang habang tuwak. Mabili rin sa akin to guys. Tuwing pangalawang araw ako nabili nito. Ayan. Isang, isang haba ang binili ko. Saka ito guys, mabili din sa akin to guys. Kasi nga, ano, mura. Kaya minsan, ito na binibili ng ano, tres lang kasi benta ko nito isa guys. Kaya sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, ano, mabenta siya. Kaysa ano, kaysa bumili sila ng twin, isang timplahan lang kasi. Ibenta ko thirteen, pero sa iba guys, forty na yung mga ano, mga twin na kape. Alam nyo guys, wala akong masyadong tinutubo, tinutubo doon sa twin na kape. Kasi thirteen lang ang benta ko. Tapos bumili rin ako ng ano, surf powder na red. Kalahati lang. May kasama tong green sana, kaso lang wala silang green. Kaya red lang yung nabili ko. Kaya yun ang mahirap guys pag yung dito ako mamimili sa grocery dito sa barangay namin. Hindi, minsan wal, mayroong wala. Tapos mantika naman guys, anim-anim na bote lang ako kung bumili. Bumili ako ng anim. Ayan, Anim yung binili ko. Ayan guys, ito na naman ako guys. So, may isi-share na naman ako sa inyo guys na ano, ah, uh, lagayan ng mga toyo at saka kape. Nakabili na ako guys. Mayroon akong lagayan ng toyo at kape. Kaso nga lang kulang kasi ng isa yun pang ano ko, pang patis ko. Yun ang wala sa akin. Tapos, ano, bumili uli ako. Ibang style naman kasi ayaw ko na doon sa ano, yung una kong binili.